Hala, nako, ay may nakapagsabi sa akin na birthday ni Isabel Ando. Ay nako, talagang uh, ang balita ay naghahabol daw itong kangkong. Ah, alaw, ay birthday, ay may bumabate pa, ay kay, si Yumer yun ah. Oh, si Yumer bumaba, ay ito, I just wanted to take a moment and say thank you to everyone for all the birthday wishes. Aba, it means a lot to me that you all took time from your busy lives to wish me a happy birthday. Aba, I feel very blessed to have each other and every one of you as my friends and family. Nakaw! Abay, wala, wala tayo yatang kangkong din eh. Always thank you so much for making my birthday happy and enjoy. I love you so much. Mwah, chup chup, Zent Epson. Ala, naloko na. Hay nako, iyak na naman ang kangkong. Ayon, ala, tingnan natin yung mga larawan din eh. Ah, tingnan natin, aba. Ab ay, kaswit! Ay, nakaw! Hala, nagpapakita pa ng braso itong si Lodi Zent Epson. Para bagang pinapakita niya kay ano, kay Kangkong na ay, hindi mo ikakaya iyan. Hala, tuwang-tuwa. Hala, tuwang-tuwa sa piling ng iba, nakaw. Ay, nako, kasakit naman na yung, ay, nako, nakahawak pa sa, hala. Ay, nako, parang ayaw kong tingnan. Alay, nako, talagang parang, ay, kasakit naman ito kay Kangkong. Nako, nag-stock pa naman daw yan kay, ano, sa birthday ni Isabel. Nako po, ay kasakit. Ay kaya pala naglalakad na lakad na lang sa Baclaran ay nagpapapansin, <laughs> walang pumansin. Ibang content yon mamaya iyon. Hala, binigyan ng cake. Hala. Ay alam, may cake pa. Oh, parang pinapakita. Oh, ano ngayon? Oh, binigyan ako ng cake. Oh. Hala. Hala, may kandila pa. Big time. Oh. Hala. Oh, nakatingin pa sa camera. Oh, parang sa'yo nakatingin. Kangkong, aray ka. Oh. Hala. Ayan, sige nga, ano pa. Oy! May mga bumati pa, oh. Nandito si Yomer, nandine. Ay, hala, pati si Jonas bumati. Hala, tingnan natin kung nandine ang kangkang. Oy, si Labos Baby Boy tsaka si Ma'am Ina. Hala, aba talaga. Oy, ang haba ng mensahe, oh. Oh. Aba, talagang mahaba ang mensahe. Talagang, oy, oy, hala, sa simbahan, eh, para bagang nagpapa, papasaging na, oh. Pagkahaba-haba man daw ng prosesyon, alay sa simbahan din ang tuloy. Hala, oh, abay, oh. Aba, talagang mga nakabungis-ngis ang lahat. Oh, parang pinapakita. Oh, hello, hello. Nandine kami, kami masaya habang ikaw naglalakad dyan sa bakla. Hala, hay nako, hinawakan ng Bertod. Ay nakaw. Hala, ay nak, wala na, isinuko na ang bataan. Nako po, hala. Oh, ay nakaw. Oh, ano yun eh? Oh, may, may singsing. Nako po, ala, may simbahang pinakita. Nakaw. Ay, wala na. Nako. Eto na, si pinakitaan ng sinyales, signals, ayun. Hala, ay kawawa naman kung ako sa'yo, Kangkong, wag mo na itong panoorin, masasaktan ka laang. Ayun lang, mamaya may content ako, ang papansin sa Baclaran.